At eto na nga, late na naman po ang ating pag-upload mga manay ng ating daily vlog. So ngayong araw kung nakikita ninyo, nagbabalot po ako ng embutido. So itong embutido na aking ginagawa ay sobrang dami dahil order po to last year. Pero ngayon lang po namin nagawa dahil sobrang tambak yung aming mga trabaho nung nakaraang taon. At si ma'am nga po ay talagang suki na namin, kaya naman talagang kapag kumukuha siya or nag-order siya sa amin, ay talagang bultuhan kasi paninda na rin po niya. Kaya naman kung makikita nyo rito, eto nga medyo rin ako paos dahil mas madalas po talagang puyat. Akala ko dati mga manay kapag nagnegosyo ka o nagkameron ka ng isang kainan na ganyan, eh kahit papaano ay magaang ang trabaho mo. Aba, mas naging doble ang trabaho ko mga manay. Talagang as in talagang hands-on kasi talaga ako. At andun talaga yung gusto ko tinitignan, chinecheck ng maayos yung mga gawa ng mga staff ko. Although konti lang naman kami dito mga manay, dahil hindi naman tayo ganun pa kalakas. Pero natutuwa ako kasi may mga customer na po kami na talagang suki na namin. So every time nandito lagi sila at talagang halos nagbabanding kasama yung pamilya nila, barkada. Kaya naman talaga nakakatuwa na mag-serve at makita na masaya sila at nasasarapan sa pagkain namin. At dito nga, habang may mga nag-order sa aming kainan, eh sinasabay ko na rin yung paggawa ng mga order din sa amin ni ma'am. Bale, eto nga pala mga manay, is pork embutido. So hindi lang po ito yung kanyang order, sobrang dami. Kaya inuunti-unti ko. Meron pa nga itong kasamang uh, garlic pork langgonisa na una ko nang uh, nagawa yon. Bale dito sa mga recipe ko mga manay, sa mga magtatanong, na-share ko na rin po recipe nito. Kaya naman sa mga nanonood dyan na gusto nga maghanap buhay, pwede nyo po itong matutunan at pwedeng pwede nyo pagkakitaan. So bale dito nga pala nabalot ko na lahat itong ating uh, pork embutido at ready na itong isalang sa aking steamer. Sa aking heavy duty steamer mga manay, uh, masishare ko lang sa inyo na napakagandang gamitin nito kasi dati nakakailang salang pa ako sa normal na steamer, eh dito ay mabilisan na lang. At pagkatapos nga <laughs> namin na makagawa ng aming uh, uh, embutido, dire-diretso naman kaming gumala ng mga kasama ko. So ito nga pala po si Tina or Tintin, siya po pala yung isa sa mga kasama namin sa trabaho. Tapos yung mga anak ko. So kumain kami sa labas. Sa Savannah Park po yan mga manay. Bali, nagkape-kape din kami. Nakakatawa. Tawanan kami ng tawanan dito kasi nga <laughs> yung meron kami tindahan ng kape pero nagkakape rin kami. Tapos ito yung aking mga anak, nabubudulin na naman nila ang kanilang ina. At syempre, dahil sabi ni Tin, eh first time daw niya rito makapasok sa Korean-Korea na pwede magluto-luto. Kaya sabi ko, tara, kain tayo. Kaya naman, dito nga namili kami ng mga pwede naming isahog dun sa aming ramen. So dito mga manay, nakakatawa dito kasi pwede kang pumili ng mga uh, pwede mong ipang topping sa noodles mo. Yan.
So nag-check pa kami dyan ng mga kung ano-ano dahil gusto naming itry yung mga paluto rito. Dahil kasi pwede mo tong lutuin eh. At kumuha pa ako nito. Ano ba to? Yung seaweed ba to? Yung dry seaweed kasi gustong gusto yan ng mga anak ko. Then sabi ko dagdagan din namin ng meat para mas lalong masarap. Kaya naman dito nag-check din kami. Mura din dito yung mga ano ah, yung mga paninda nila mga manay ha. Kaya kung naghahanap kayo na pwede nga magluto, kumain kagad. So dito pwede nyong gawin yan. Dito yan sa may Savano Park mga manay. Savano Park, ayan. So pagkatapos namin magbayad, syempre hindi mawawala dyan yung mga binudol sa akin ng mga anak ko na hindi ako titigilan hanggat hindi ko nabibili. Tapos nagsojo-sojo kami. O di ba kung mapapansin ninyo, nauna yung kape namin bago yung alak. Dapat yung uh, alak muna nauna bago yung kape. Then eto nga, meron silang palibreng lutuan. Tapos eto yan, step by step naman, hindi ka naman malilito. Kaya kung bago ka lang, hindi ka rin naman <laughs> maliligaw kasi meron din naman mag-guide sa'yo. Bali, lalagay mo yung uh, pinaka-noodles, yung uh, kanyang mga pampalasa. Tapos, ayan, may i-click ka lang. Tapos, mag-on na yan. Maglalabas ng tubig, ayan o. Tapos, lulutuin na yan. Then, dito, sinasabay na rin namin nilalagay yung mga gulay, tapos yung mga meatballs, mga kung ano-ano. Nakaka-enjoy lang kasi, alam mo yon, kapag uh, biglang gusto mo kumain ng ramen, tapos gusto mo D I Y, yung ikaw masusunod sa mga gusto mong itap- toppings na ilalagay, eh dito pwede mong magawa yon. Then, eto nga, kay Tintin, ang kinuha niya is yung spicy kasi yun ang gusto niya. Ito na yung kanya mga manay. Inuna ko munang yung uh, videohin yung kanya. Tapos eto nga, yung pinakamit namin dahil frozen, hindi namin mailagay. Eh, kinuha ni sir yung stop dito. Napakabait naman. Uh, ginawa muna is microwave muna nila para malagay namin. Tapos, ito naman yung sa akin, nilagyan ko ng egg. Then, okay na. Mabilis lang magluto dito mga manay. Pwede nyo isama yung inyong mga anak. At eto nga, enjoy na enjoy kami sa aming pagkain. Totally, nag-enjoy talaga kami kasi nakakatuwa rito. Lalo na pag bonding-bonding kasama yung mga anak, kaibigan, o kung sino man yung kasama mo, mag-enjoy ka rito for sure. Tapos ayan, lumapang na tayo ng malala kasama yung aking uh, anak na si Love. Grabe ang sarap ah, kahit nasabihin mo na ganito lang, nakaka-enjoy lang din. Lalo na kapag gusto mong magtipid, kasi nga ikaw rin yung masusunod sa toppings na gusto mong ilagay. Pwedeng wala, pwedeng meron. Tapos eto pa, recommended yung kanilang ano dito, kimchi mga manay. Grabe, ang sarap ng kimchi nila dito. Talagang, uh, basta, pwedeng pwede mo talagang, ewan ko, pinigilan ko yung sarili ko, mauubos ko talaga yung isang tub. At dito nga, may pagkachismosa tayo, syempre chika-chika tayo. Pag lumalabas kami ng mga staff ko mga manay, nagmi-meeting kami. Ano yung mas maganda, Ano yung pwedeng i-improve ng store namin, ano yung dapat namin gawin. Sa mga staff ko pala mga manay, para sa mga hindi nakakaalam, para kaming uh, pamilya. Hindi ko sila tinuturing na uh, kat, uh, trabahador, ganun lang. Kumbaga para sa amin, parang kapatid ko na sila. Kapag lumalabas kami, sinasama namin sila. Kung ano man yung mga plano namin, kasama din sila. Kung ano yung magandang nangyayari sa store namin, kasama din sila. Kasi para sa akin, kapag ganun ang uh, turing mo sa staff mo, ibabalik din nila sa inyo ng ganun eh. Yun lang ah, para sa akin ah. Kaya natutuwa lang ako kasi swerte ako sa mga staff na nakuha ko. Sobra. Kasi talagang hindi ko na kailangan sabihin ng kung, an- kung ano pa yung dapat gawin kasi alam nila yung gagawin. At eto nga pala yung kimchi mga manay. Ayan o. So hindi ako marunong mag, mag-chopstick mga manay. Hindi ako ganun kagaling. Talagang aral-aral lang talaga. Ang sarap. As in talaga. Masarap yung uh, kimchi. Walang biro. Magkano lang yung ganito? Ano yata eh, eighty pesos mga manay. two hundred milliliters na. eighty pesos. So, sulit na rin. eighty or sixty, mga ganon. Ganon yung price niya. At kinabukasan na nga, so dumating naman yung in-order ko online na shelves mga manay. Kasi sabi ko, maglalagay kasi kami rito ng mga, ang mga ginagawa ko, mga pasalubong, at yung mga suka, yung homemade ko, bagoong alamang, chili garlic. Sabi ko lalagyan namin dito sa may harapan para maiwasan din na may nauuntog <laughs> kasi may nangyari dito sa pinaka-glass na yan mga manay. Eh may dire-diretsong naglalakad dyan na madalas nauuntog. Kaya sabi ko, lagyan na lang namin ng harang. Ayan, nag-order ako ng shelves para lagyan ng mga uh, bottle, mga ganun, mga chicharon, ganyan. So, para pwede silang mag-order dyan, pwede silang kumain habang naghihintay ng kanilang uh, food. So, maglalagay kami ng mga yema, mga ganun, pulburon. Sabi ko, gawa natin. Natutuwa naman ako sa mga kasama kong to. Talagang enjoy na enjoy din nila. Dahil nga sanay din daw sila magbuo ng ganito. Kaya sabi nila, kinarir nila, ate kami na. Kaya naman dyan, kung mapapansin nyo, hinayaan ko sila dahil sanay daw sila magbuo ng mga ganito. Pero, ang kinasamaan lang, natuwa kami na nabuo namin ng mabilis tong isa. Kahit natatawa, natatawa din kami na nakailang palit kami ng baligtaran kasi mali-mali din yung ginawa namin. Di tawa lang kami ng tawa. Kaya naman doon sa pangalawa namin ginawa kanina dyan, eh hindi na namin nabuo dahil may problema nga. Sabi ko, ano ba yan? Sayang naman. Hindi tuloy namin nasara ng buo tong uh, glass na to kasi dalawa to mga manay itong binubuo namin para talaga mas maharang namin ng maayos. In-order ko to online mga manay ha, pero ang ganda nito, ang kapal ng bakal niya. So hindi ka na rin talaga magsisisi dun sa price niya. De, alam niyo naman ay pagka-aesthetic yung ating uh, kapihan. So ito nga para tayong mga nasa bahay lang na nagsalampakan na sa sahig dahil nga chinecheck namin yung ilalim para talagang matornilyuhan namin ng maayos.
Then kinakapitan naman ni Tin. Yun nga palang lalaki na to na nakikita ninyo is yes naman po si Glenn. Yan. So bali dalawa lang po sila. Dalawa lang po yung staff ko rito sa cafe namin mga manay. O di ba? Sa totoo lang, pag mapapansin niyo talaga, lalo na kapag dinudumog po ito, kapag sobrang daming tao, para po kaming ipo-ipong tatlo. Pero awa ng Diyos, nakakaya naman po namin at natutuwa kami na talagang binabalik-balikan tong aming kainan. Lalo na pagpadilim na, ah, nagtatawanan tuloy kami na parang mga kung kailan padilim na, saka sila naglalabasan yung mga customer namin, parang kala mo nakawala sa kural. So eto na nga, paunti-unti na namin nabubuo yan. Then nilagay na namin tong mga pang, uh, taas. Tapos chine-check namin kung tama ba, kung ano yung mga nilalagay namin. At hindi mapakali tong isa, si Tin, sabi niya, ate, alis na kaya kayo, mamili na kayo ni kuya para mapuno na natin to. Buti nga at hindi kami umalis. Dahil ang check namin, yung uh, pangalawang ginawa namin ganito ay hindi naman pala umayon sa aming kagustuhan dahil hindi namin nabuo ng tama. Kaya naman ang ending, kinausap ko yung uh, pinag-order na nito na kung pwede palitan ng uh, bago kasi nga hindi talaga namin maisalpak yung mga, ano ba to? Tawag dito yung kahoy na yan mga manay, yung nilalagay na yan, tapos di namin maisuksok yung bakal. Kahit anong gawin talaga namin nga pag-aayos, eh parang talagang pag pinukpok namin baka may maghiwalay yung pagkaka-welding, eh sayang lang naman. Tapos ang layo pa ng pinanggalingan nito, di, talagang hindi kayang buhatin ng isang tao yung isang box dahil sobrang bigat, dahil mag, ma, makapal yung kanyang pinakabakal. At kung mapapansin nyo nga dito, ayan, patapos na kami dahil nasa huling yugto na kami <laughs> ng pinalagay namin shelf sa taas na yan. Eh, busy-busyhan kami habang wala pang tao, sabi ko, ayusin na muna namin para at least kahit papaano, eh, may natatapos kami. Sa totoo mga manay, sa araw-araw, hindi kami naubusan ng gawa. Talagang dito kung wala mang customer, meron kami ibang gagawin na dapat naming ayusin. Tapos eto na. So yan. Nung naayos na namin, nailagay na namin yung mga, mga nasa gilid na yan. Sabi ko, try na natin yung isa at mukhang okay naman. Ayan. So dito nga pagkatapos naming maayos ay uh, nilagay na namin yan sa gilid. Sinukat na namin dahil nga dalawa dapat talaga po yung nakaharang dito. Pero yan, nung binubuksan na namin itong uh, pangalawa, eh okay naman nung umpisa. Pero nung nilalagay na namin yung mga shelves niya, hindi talaga umubra. Kaya naman ang ending, eh binalot din namin. At habang ina-assemble pa nga namin to, ito namang si Tintin, di mapakali. Nilagay na yung mga chicharon dyan dahil sabi niya, ate, punuin natin to para magandang tignan. O tignan nyo, di ba? Kahit wala pang ilalagay yung mga ibang display namin sa kabila, nilipat niya na dito, talaga namang nagkukusa. So, nung hindi namin natapos yan, sabi ko, yaan na lang, ah, hintayin na muna namin na ibalik na lang sa susunod kasi nga, you know, Binaligtad-baligtad na namin, hiniga na namin, talagang hindi talaga sumasalpak yung uh, pinakalak niya. Kaya sabi ko, eh, ipax, i-box na lang ulit. Pero naisipan namin kung ibabalik nga, sabi nga, iremedyohan na lang. Tapos eto nga, naalala ko mga manay, ng mga oras na yon na nagbubuo kami, ano na yun, four thirty ng hapon. So doon ko naisip na maghapon pa pala akong hindi kumakain. So walang, walang breakfast, walang lunch, walang merienda. Talagang nangangatal na ako, sabi ko pa nangangatog na ako. Kaya naman sabi ko, kakain na ako. Yun pinaka-problema ko mga manay kapag nalilipasan ako ng gutom. Nangangatal ako, as in talagang parang akong tutumba. Kaya naman kung mapapansin nyo, itong ulam ko na to, ayan, yung pork embutido yan. Sarap na sarap ako mga manay, kahit solo lang ako dyan. Kasi yung mga staff ko, eh, nagluluto ng uh, langka. Di ko na mahintay dahil sabi ko nangangatog na ako, kailangan ko na talagang kumain. Tapos, ito yung mga pork embutido na aming nagawa. Nilagay ko muna yan sa freezer kapag uh, naluluto na. Pag napalamig ko, lalagay ko yan sa freezer bago ko yan ipak kasi para hindi siya yung malambot. Para maayos naming maipak na ang ganito. At ayun lang mga manay, pwede nyo na po yan na bilhin dito rin sa aming store. Pwede rin kayo mag-message para matikman nyo po. Homemade po ito ha. So bali ito po ay no extender. Kaya kung uh, titikman nyo at susubukan nyo talaga, eh sure na magugustuhan ninyo yung lasa. So ayun lang.